Hello mga Katinders, MommyTind's nineteen. So ngayon ay nasa patay oras kaya meron lang akong quick na isi-share sa inyo regarding sa aking personal experience ng napanood kong movie, Rewind ni Marian Rivera at Dingdong Dantes. <laughs> Ayan na naman. Tagal kami as in nakapanood kasi every time na pupunta kami doon ay palagi kaming close, palaging naku-closean kami. Sa S M, pumunta kami ng G-Mall, close, at hindi namin naabutan yung N C C Mall dito sa Davao kasi nga, di ba, nagtitinda pa tayo. Kaya at last, uh, parang third attempts namin, nakapunta at nakabili na kami ng tickets dun sa S M Lanang Premier, pero ten P M. Ayan, <laughs> ten P M to mga lapit na kami one nakauwi. So, sugal na si MommyTind's kahit naantok na antok ako kasi gustong gusto ko na talaga mapanood itong Rewind. Alam mo yung hindi ako mapakali. Gusto ko nang malaman kung ano talaga yung buong storya. Ayan, sa sobrang excited ko ay hindi ko na <laughs> nakuha na ng video kasi super nagmamadali kami at paggabi kasi parang not in the mood ako na kumuha ng mga video-videos. Sobrang ganda mga katinders. Una pa lang, papaiyak na ako, no? <laughs> Alam mo tong anak ko, pasimple lang ginaganon ako kasi umiiyak talaga ako from the beginning up to ending kasi nga nakaka-relate si MommyTind's kasi more on story siya sa mag-asawa, story siya sa family. So nangyayari talaga siya sa buong, uh, sa totoong buhay. Kaya siguro napaka-click niya at syempre yung nagdala ay super sikat rin, no, na si Dingdong Dantes at si Marian Rivera. Syempre at first, yung story niya ay parang story talaga nung usual na story talaga. Sa family, mag-asawa, ayan. Pero later part kasi meron silang twist. Hindi ko na lang, hindi ko na lang i-reveal. <laughs> Baka magalit kayo. So, akala mo na ito yung mangyayari pero iba pala. No? Naalala ko tuloy yung mga dead loved ones ko na sila yung parang nasa isip ko na pagbibigyan ako ng chance na i-rewind yung aking life, ay gusto ko dun sa, wait lang. Ayan, balik tayo. So, bilisan lang natin. Ayan, so hapon na. <laughs> Hapon na nakabalik si MommyTind's. So, kapag binigyan ako ng chance na i-rewind yung aking life, ay gusto ko dun sa time na buhay pa yung papa ko. Kasi sa ngayon ay sobrang sobrang namimiss ko siya. Pati yung rewind din na buhay si mama. Gusto ko kasi Ma-experience, no? Kahit na imposible, kahit isang araw lang na makakasama ko sila. So, kaya sila yung uh, first choice ko if given a chance na i-rewind yung aking life. So, manood kayo mga katinders, hindi sayang yung pera nyo. Medyo mahal nga lang yung <laughs> sine. Kaso ako, mahilig kasi ako mag-canvas, di ba? Ginagawang ano rin, tindahan <laughs> yung mga movie houses. So, meron kasi mga online dito, yung mga malls namin. So, chine-check ko saan mas mura. So, N C C C Mall ang pinakamura na uh, movie house. Kaso lang, medyo maaga sila mag-close. Hindi ko talaga naaabutan kasi nga, nagtitinda pa ako. So, naabutan ko talaga kasi ten P M mag-start. I C N C C, I C I C S M Mall Premier. So, kaya dun ako. Okay? So, ngayon siguro pa, baka hindi na busy, no? Kasi yung iba kasi, since ano pa eh, Pasko pa nanood. So, baka ngayon hindi na masyado uh, fully booked or puno yung mga movie houses. So, manood kayo mga katinders. Yun talaga yung aking, kahit noon pa, hindi pa siya showing. Yun talagang Rewind yung gusto ko kasi uh, sa trailer ka niya, nagustuhan ko yung yung ano niya, yung story niya, no? So, pag panood mo pala, iba pala yung story. <laughs> Okay? So, yun lang yung aking uh, share sa inyo at I'm sure pag labas nyo ng movie house ay parang mapapaisip kayo. So, iwan ko ng ganun lang. Okay? <laughs> Bye mga katinders. Thank you for watching.